So yan mga Pinoy, at uh, nagpawala na tayo ng ating ibang mga sisiw. So apat yung uh, pinawalan po natin. Nandyan, nakagala na sila ngayon. Ayun ay isa ay maliit. Ayun. Tapos ayun pa, meron pa. Tapos yung dalawa, uh, ayun sa taas. Ayan mga Pinoy, nasa taas na yan, yung dalawa na yan. Yan. Mga upgraded po yan na malalaki na. Siguro nasa ko na yan mga Pinoy, mga two months old na, mahigit. Para meron naman po tayong palalakihin na ating mga nakapawala na mga native chicken. Kasi ubos na mga Kapinoy, kaya po yung, uh, yung mga nakakulong natin dyan na mga pinapalaki. So hindi muna po tayo nag uh, out at uh, magdadagdag po tayo ng mga ating mga naka free range. Kasi po tuwing may okasyon is nagkakatay po tayo dyan at uh, kahit papano nakakamenos tayo ng gastos sa panghanda, sa pang, uh, lalo na mga pangsahog sa pansit, sopas, at uh, syempre sa pulutan pagka meron pong uh, akong mga dumadating na mga bisita. Dito na lang po tayo kumukuha sa ating uh, backyard farm at hindi na po tayo bumibili ng, uh, ng uh, mga manok or bibe. So pag meron tayong mga ganyan mga alaga is uh, pipitas na lang po tayo mga Pinoy. At uh, pwedeng pwede tayong harvest dito sa ating mga alaga. Lalo na't pagka malalaki na sila, meron na tayong uh, pwedeng uh, uh, karnihin. Yung tatlo dito mga Pinoy na kasama po nitong ating mga darag, so pinawalan ko na po para po uh, dito na lang sila kakain sa labas kasama ng ating mga naka free range na mga bibe at saka po yung mga ating mga native chicken. Ayan, uh, lima na lang po sila na nakakulong dito mga Pinoy. Ito yung mga pure darag natin.
Ay, hindi pa pala ako nagpapakain dito mga Pinoy at uh, lalagyan ko muna ito ng kanilang uh, uh, pagkain. Yan at uh, nakapaglagay na tayo ng uh, pagkain ng ating mga darag na three months old. Mga more than one month or two months mga Pinoy, makakapag-drop na rin to ng uh, itlog itong ating uh, mga uh, gagawing materialis na to. So ganun lang po kadali maghintay uh, dito sa ating mga darag native chicken. Dahil uh, na-experience ko na po na four months lang is uh, nakapag-drop na po sila ng itlog. So pagugulangin lang natin ito mga Pinoy at uh, meron naman tayong dagdag uh, materyales dito sa ating uh, backyard farm. At dito naman tayo mga Pinoy, yan, bacterial flushing tayo dito naman sa ating uh, mga uh, darag na to na going five uh, months. Yan, bacterial flushing. Yan po ang binibigay ko sa kanila mga Pinoy. So kwan po yan, uh, powder, uh, Premoxil powder. So kada sa isang linggo mga Pinoy, uh, dalawang beses po tayo nagbabacterial flushing dito sa ating mga alaga. Kahit po yung mga nangingitlog na yan, binibig, binibigyan ko rin po yan ng uh, bacterial flushing. Para po uh, maganda po yan, prevention uh, para po sa sakit. Siyempre para hindi po uh, tamaan ng uh, sipon or kahit na anong sakit mga Pinoy. So prevention, prevention is better than cure.
At dito naman mga Pinoy, yung uh, binibigyan natin na uh, itong kulay dilaw na to na inumin na nila, is po yan, uh, egg uh, booster. So para po sa magandang uh, pangingitlog ng ating mga hen at uh, mataas na hatching rate. So tsaka po yung combination nitong ating binibigay na feeds na G M P four. Yan, at uh, siyempre para mas lalo pong uh, nag, nagkakon po tayo baga, uh, combination, maganda combination ng egg booster at saka po ng ating uh, G M P four na breeder pellet. So hindi po tayo nagpo-promote ng kahit anong uh, feeds na branded feeds at saka mga gamot. So sinishare ko lang po kung ano po yung aking mga na-experience dito sa ating backyard farm. Ganda ng tindig ng ating rooster mga Pinoy, oh. Yan po ang uh, isa sa mga pinakamatikas kong uh, rooster. Lalaking barakong barakong tignan mga Pinoy. Itong nag-iisa na to mga Pinoy is malapit na rin po yan na mangitlog. At uh, meron na po siyang uh, apat na buwan mahigit. Kaya nata, hiniwalay ko na siya mga Pinoy kasi pag sinama ko to sa ibang hen, uh, aawayin po yan, magtutukain uh, po yung uh, ulo niya. Ayan po, meron na nga eh, dahil isinama ko yan minsan sa baba dito is uh, yan po, oh. Pero magaling na, natuka-tuka yung ulo niya, hindi na po magkakaroon ng kanyan, ng balahibo. Dito naman mga Pinoy, itong ating darag na yan, tsaka po yung uh, rooster. Ito po, nagda-drop na ng itlog yan. Kanina po is nakakuha na naman tayo ng itlog. So hindi naman po araw-araw, minsan sa isang linggo at tatlong beses, apat na beses po yan nangingitlog. Hindi pa po ganun kaganda yung itlog nila. Kaya po hindi ko pa sinasalang mga Pinoy kasi kawawa po yung mga sisiw, maliliit. Tapos nadadaganan lang ng ibang mga pa natin. Kaya hindi ko muna po sinasalang. Siguro po mga five months. Pag nag six months na po siya, ayan, lalaki na po yung uh, yung kanilang uh, itlog. So sa ngayon, hindi muna po tayo magsasalang ng mga itlog nito. Ayan, dito rin mga Kapinoy, uh, nagbigay po tayo dyan ng uh, kwan, egg booster sa ating mga breeder na yan. Yan, nakapagpakain na tayo ng mga sisiw dito mga Kapinoy. Yan, tapos na sila. At uh, busog na busog oh, yung kanilang mga butche <laughs> lalaki. Tinanggal ko na yung mga sapin, yung sapin nito mga Pinoy kasi malalaki naman na sila. Tsaka po hindi naman matatapon yung uh, pagkain na nilalagay ko kasi nga uh, wet feeding yung uh, binibigay natin sa kanila ngayon. Dati po kasi kinakalkal nila yung feeds, natatapon po, nalalaglag sa baba. So hindi rin man nila nakakain ng uh, lahat. So ang ginawa ko is nilagyan ko ng uh, tubig para po uh, hindi matatapon. Ayan ah. At uh, mga gusto na mga uh, siyempre magpapahinga yan dahil busog na sila. Dito naman mga Kapinoy, itong ating mga sisiw na dito sa may ilaw. Ayan, at uh, so week old na po yan yung iba dyan mga Kapinoy. At saka po yung iba is meron na pong uh, ten days. ten days old. So iba-iba po yung kan, meron pong one week na pagitan yan. Ayan, at uh, may kukuhanin tayong itlog dito mga Pinoy. At nakapangitlog yung ating uh, parawakan. Ayan o. So meron tayong pandagdag na iniipon.
At dito mga Pinoy, yung mga yung isang uh, bibe, nag-iisang bibe natin is uh, nilipat ko na po dito. Ayan oh. Dito ko na siya isinama dito sa ating ibang mga sisiw na month old na. Halos sa uh, kasing laki na po niya kasi ito. Kaya po mas magandang ilipat natin sila siya rito. Dito naman tayo. Ayan. Oh. <laughs> At busog na busog sila mga Pinoy. Oh. At uh, napakaganda po talaga ng uh, wet feeding sa ating mga sisiw. Sa kahit po month old pa yan. Cobra. Ganda ng cobra natin mga Pinoy. Oh. Di bali tatlo po yan. Meron pa tayong isang cobra doon sa may uh, uh, three weeks old natin. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!